Tayaan, pero kapag nataya ka, taya ka na, taya na kayong dalawa.
Habulin
Hanggang mataya lahat.
Twenty-one ang tawag sa amin. Di ba may
Oo nga, twenty-one nga, twenty-one!
Sa amin, sa amin dalawamput isa.
Ah,
Sa amin, moro-moro.
Sa amin ano,
twenty-one na. Oh, yun na lang, yun na lang.
Sa amin,
Junini! Junini!
Okay, twenty-one. Uy, dito lang ah, sino unang taya?
Juicy!
Junini.
Si Marla! twenty-one.
Martin! Martin!
O basta ano, uy, ang player.
Ay,
Alam ko talaga magbibilang hanggang one, hanggang twenty-one.
Hoy!
Oo, one, two, three, four, five.
Base na lang kaya.
one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen. Ah?
twenty
one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve.
Hindi ako sama.
Ano ba yan? Ano ba yan?
Uy, ang laro.
Okay lang yan! Dali!
Okay
lang. Okay lang.
Ang bilis mo maglakad, eh, maglakad ka!
Seryoso.
Okay lang, okay lang. Dali na, dali na.
Na!
Maglakad ka na lang.
Dali na!
Maglakad ka na lang.
Dali na!
Ay, madulas ba?
Seryoso, ako yung
one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen, sixteen, seventeen, eighteen, nineteen.
Hi, Heather!
Alis na ba? Ay, hindi
Ikaw na taya eh.
Magbilang ako ng one, two, three.
Ay, magbilang ka ng ganito.
Yan.
Yung ganito.
Pag nataya mo na siya.
Oh.
Nakakatawa yung mga bata.
Pili ka.
Wait lang!
Ah, thirty. Hindi, pipili ka kasi ten, ten.
Nakakatawa sila pala.
Hindi ka kalabitin kita, tapos ako magsasabi kung ilang seconds. Oh, pili ka. Kahit ano.
Dapat tama yung
Oh, twenty. Oh, pili ka dito. Slow. twenty slow!
Magka-count ka. One, two.
One banana.
Ano ginagawa nila? <laughs> Oo. Nakakaaliw eh. Nawala na sila.
Twelve.
Oh, to be continued. Bye-bye.
Fifteen. Sixteen. Seventeen. Eighteen.
Oh, diyan ka tumakbo pa.
Nineteen. Go.
<laughs> Go, Pao.
Oh my God. Si Kat hindi ba mahuli? Wow.